Hello po sa inyo, mga masisipag na magulang. Isipin niyo po ito, isang mapagmahal na tatay, nagsisikap araw at gabi para sa kanyang pamilya. Binibigay niya ang lahat para siguradong may pagkain sa lamesa, may bubong na masisilungan, at magandang kinabukasan ang naghihintay sa kanila. Pero minsan, sinusubok tayo ng buhay. Nagkasakit siya at na-ospital. Nagsimulang dumami ang bayarin sa ospital at biglang naging hindi sigurado ang kinabukasan. Dito na po papasok ang insurance. Sa tulong ng isang kumpletong life insurance plan, sagot na ang mga malalaking gastusin. Hindi na kailangang mag-alala ng pamilya sa problema sa pera at makakapag-focus sila sa pinakaimportante, ang pag-aalaga sa isa't isa. At dumating na nga ang masayang pagtatapos. Dahil sa tulong ng insurance, gumaling ang tatay at nakabangon muli. Ang pamilya ay naging mas matatag, mas malapit sa isa't isa, at mas nagkakaisa. Kaya, bakit nga ba mahalaga ang life insurance? Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay para sa kapanatagan ng loob, seguridad, at para masigurado na ang mga mahal niyo sa buhay ay maalagaan, anuman ang mangyari. Tandaan po ninyo, bilang mga magulang, kayo ang sandigan ng kinabukasan ng inyong pamilya. Ibigay niyo sa kanila ang regalo ng proteksyon at ang katiyakan na sila ay palaging may aasahan. Dahil sa huli, ang pamilya ang lahat-lahat. Salamat po sa panood at alagaan niyo po ang pinakamahalaga sa inyo.